Hello guys! So bali ngayong araw na to guys, ipupunta kami sa hospital sa Laguna. Uh, kasama ko yung aking pamangkin. Bali, hinihintay ko lang siya kasi may inaasikaso pa siya. Ito yung aking dadalhin sa hospital. Para namumula ka ito guys. Diaper. Ayan. Ito yung aking nabili. Tapos isang isang box ng gloves. Yan. Kailangan niya kasi ito guys. So, bali guys, uh, dati nasa I C U po si Kuya. Ngayon po ay nasa ward na siya, nalipat na siya sa ward. Kaya, ngayon ko pa uli siya makikita dun sa ward na. Kasi dati nasa I C U siya, doon kami nagbantay. So, bali ngayon pa lang uli ako pupunta dun sa hospital ng Laguna. Kaya, iniintay ko pa guys yung aking pamangkin niya. Mahabang bayahian to kasi nung pumunta kami doon is talagang napakahaba ng biyahe namin doon. May sasakyan na doon na inanuhan namin. Napakahaba talaga. Kaya ngayon, magmumotor kami. Nakaraan balak namin pumunta kaso talagang wala kaming pamasahe. So, bali ngayon na matutuloy. Kaya ito, dadalhin ko kay Kuya.
잠깐 뜬다니까.
Kaya hinihintay ko pa guys yung aking pamangkin na wala pa siya ngayon.
아, 이게 그 애들 촉감놀이 한 팟이었네요. 그죠? 그럼 제가 얼른 가서 도와드릴게요.
Kasi may inaasikaso siya.
감사합니다.